Yan, may tinapay mga kasilaw, no? Nabahaw na ata to. Yan, uh, ibigay ni partner yan. Yan, uh, hindi pa naman talaga yan sinsira mga kasilaw. Kaya may bigay na lang sa mga ano yan, sa mga alaga, pang snacks nila. Yan, uh, excited na. Tulak ka na. Ayan na. Kagulo talaga yan sila mga kasilaw. Kawawa yung maliit, oh. Tabunan siguro yun. Kain ng kain. At ito mga kasilaw, oh, tinungtungan pa yung niyog. Yan, talagang ayaw lumayo. Ah, sige ka, baka maputol yung ulo mo dyan. Karne ka. Yan ang mga kasilaw, oh. Yan. Talagang nakaabang sila. Hindi makaantay. Ayan na, hindi, hindi takot sa ano, sa itak. <laughs> Yan, ganun sila yan mga kasilaw, no. Yan, kaya hindi makapag ano, hindi mabiyak-biyak ni partner kasi nga ayan, andyan yung mga kukulit. Paano pa maka <laughs> paano pa mahati yan. Ayan, nakaabang sila lagi, oh. Yan. Alis na kayo dyan. Huy. May nakatingin pa sa cellphone yan. Sige, ayan yun na talagang tumabi, ha. Sige kayo. Ayan mga kasilaw, no. Yan. Talagang habang hinahampas ni partner, talagang nag-aabang sila mga kasilaw. Yan. Sabi, sobrang kulit. Yan. Ganon sila kakampante. <laughs> Tsambahan kayo dyan ngayon. Sige kayo.
Ayan, oh. Alam nila kasi na masarap yung ano, yung niyog na yan kasi may laman kasi yan eh. Kaya nakaabang talaga yan sila. At ito mga kasilaw, no, ah, papakain din si partner sa malaking ano, kulungan to. Ayan, nagkagulo na rin sila. Hindi ko lang maklaro mga kasilaw, pero talagang ano daw yan, pulang-pula na yung mukha. Lalo na yung Rhode Island White. Kaso lang sa video na to, hindi na videohan ni, ano, ni partner yung kabilang ano, kabilang mga kulungan. Ayan, yung mga Rhode Island White, Rhode Island White tsaka Rhode Island Red. Ayan. Yun. Ayan, at, at ito mga kasilaw, no, uh, ito yung ipakain namin sa mga rooster. Ayan, yung nasa labas lang. Uh, iba yung pagkain nila. Ayan, Integra three thousand. Yan, yun yung pinapakain namin sa kanila. Pero sana nga talaga uh, may mga babae pa dun sa ano, yung sa mga rooster na yun kasi nga. At dito mga kasilaw, no, uh, sabi ni partner na mga rooster daw to lahat. Pero talagang may napansin pa ako talaga mga kasilaw na may inain pa dito. Pero sana nga meron pa kasi yun ang pinaka-importante, yung inain. Uh, malalaman lang to mga kasilaw pag oras na mangitlog na yung nasa loob.
Ha? Oh, ang tambuka na.
Uh, kung may mangitlog sa labas talaga, yun, siguradong may inain pa.
Hawonon. Daan manas gamay pa. Hawonon kadto sa tambuka.
Kasi nga dito mga kasilaw, no, uh, may napansin pa talaga ako na inain siya.
Bitaw nang panglain.
Uh, napansin ko talaga na may nakahalo pa rin. Kasi yung mga lalaki dito mga kasilaw, yung palong nila, ewan ko bakit hindi pa, ano, hindi, hindi malalaki. Sa bagay, bata pa eh. Pero yung iba na nakita ko, yung six month old na, malalaki na yung palong. Yung mga alaga namin, mga kasilaw, ito, maliliit. Nasa six month na to sila eh. O kasi six month pa lang. Siguro yung iba dito, five months pa lang mahigit. Pero kung mapansin nyo mga kasilaw, yung mga palong nila maliliit. Ayan. Kaya, ewan ko, sana nga may inain pa dito. Sana nga talaga. Pero sana nga may um, mangitlog yung ano, merong mangitlog dito sa labas.
Ayan. Oh, yan. Kahit yung Rhode Island Red na yun, parang babae yun eh. Kaya, ewan ko na lang. Yan, liliit kasi ng mga palong nila.